What's up, mga mananap? Di na pud sad karong adlaw para mo suwid-suwid na pud ta sa ato ang idol ba? Aw idol oy. Medyo naipit na jud ko ani ba? Awat-awat na jud ko sige ba? Shout out there kay Idol Kuya GY. Yan, Idol Kuya GY, shout out. O pasensya na kay Kadula. Sige na jud kog awat-awat ni Mandunggoy ba? Idol yun na ako dungkoy, oy. Adi na ta magisgot, ana. Birahan na to na. Let's go. Go.
哎呦我的妈！
Parang wala ko hangin ba? Angan, oy. Lisngag sa motong ilong na to da. Mas over niya itong mata. Hangak, uy, hangak, uy. Hello, guys. Ngapi ta, guys. Ngapi. Yan. Gikan pala ako balukid. Ninanakaw yung mga kalamuting kahoy ko doon. Kaya ako nagulutom. Kaya ito na lang kakainin ko. Ano ito? Pan malang titsaraon. Yun, mga lapit ah, guys. Ano, ano, ano. Mga lapit kayo. Dulos lakin ko kayo. Ano, ano, ano. Kape kayo, hindi? Kape tayo, guys. Ayan. Ito lang yun ang kape ko. Ito yung pamahaw ko. Malagay pala ito kalainin. Ayan. No, sausaw ko lang to sa talkalapi ko para madali matalunaw. Ayan, ayan, ayan. Ngapi tayo, guys. O ano, ano. Ayo, malutong-lutong, malulutong pala to. Ayan, ayan. Nagugutom talaga ako dahil galing ako bulukid. Kinalawat pa yung mga kalamuting kahoy ko doon. Kaya ito na lang. Kain tayo, guys. Ano? Ano? Kain ba kayo? Hindi. O dalos sa akin kayo. Dalos sa akin kayo. Ano? Ano? Ano?
Hirap pala talaga mag ano, guys, mag-content. Shout out Idol GKGY. Ayan. Ang hirap talang gayahin si ano, Tong Benz. Yan, pasensya talaga, Kuya GY. Idol na idol ko kayo. Sana ayan, mamit ko kayo, no. At sana ay pagbigyan niyo po ako, yung aking content ay ano lang, talagang awat-awat lang talaga. Awat-awat lang talaga yung aking content. Wala talaga ako maisip kasi baguhan pa lang ako dito sa page. Kaya sana ay maintindihan niyo po yung mga galawat galawat galalawat ko sa inyo ah. Yun. Shout out. At saka sa mga nakapanood ng video na to, share niyo naman at saka follow my page. Sana ay madagdagan yung ating followers. Alright, peace out.